Gamay ang punuan pero ang munga na. Mao ni berry. Native berry. Oh. Dagko kaayo. Lami kaunon. Kuhaon nako ni ron. Na, hinog na. Mangaon na ta. Tulo ra ni akong gikuha. Napay kuan dito. Upat. Ang isa nahulog. Ang hinog na ang iyang bunga. Oh, gamay pang punuan pero nara hinog na. Lami ng kaon.
25, 25.
Independence Day.
Mga ano daw? Start 50 daw yung 50 daw.